Ayun, meron naman tayo rito ginagawa, electric fan naman. So ito wall fan. Meron lang tayong napansin. So share ko lang ito na paano makita ko. Uh, meron, kung makikita nyo, meron siyang wire dito, may, may existing wire siya rito. Nakakatap doon sa nakatap dito sa isang line ng capacitor. So sa mga hindi nakakaalam, ito po yung isa sa pinakamabilis na paraan kung paano mag-bypass ng thermal fuse. Pagka halimbawa pumutok yung thermal fuse niya sa loob, busted. So ito yung ginagawa ng iba. Uh, instead na magpalit ng thermal fuse, binabypass nila. So isa dito sa line ng capacitor, dyan itatap mo siya. So ito na yung magiging line niya. Oh, ito na yung magiging line niya. Bali yung line dito sa yung original wire niya is patay na. So ito na yung magiging line. Tapos meron pa ako isang napansin. So ayan, dalawa yung capacitor niya. Pwede mo naman gawin yan. Kasi minsan to bumababa. Halimbawa ito, uh, one, one point five U F. So ang nat ang natira na lang sa kanyang value is uh, zero point one. So humina yung capacitor. Ngayon, ito si technician, walang mabili ng capacitor. Mayroon siyang isang capacitor na may natitirang value na zero point five. So pwede niyang i-plus yun dyan. Uh, bali, paparallel niya. Uh, magiging one point five yung total nun. So ito, pangkaraniwang ginagawa ito ng mga, ito yung mga mabilisan na paraan kasi. So tayo naman, hindi tayo against dito kasi ito naman eh, okay naman to. Kaya lang hindi ko ginagawa kasi to. Ay, ano, medyo hindi ko gusto. Medyo marumi para sa akin tingnan. Ayoko kasi naman yung mga nakaganyan, lawit-lawit. So pagka ganyan na thermal fuse, dito ko talaga sa loob binubuksan. Doon ko talaga nirerekta or papalitan ng bagong thermal fuse. Saka ito, hindi ko ginagawa din to yung additional. Uh, palit din, palit na din talaga ako ng bago. Or kung luma man, sinisigurado ko na yung value kapareho. Kasi nga, ayan, napakapangit naman tingnan. So, hindi tayo against dyan kasi yan is ano naman yan, uh, ginagawa talaga lahat ng technician yan. So, tayo, hindi lang tayo gumagawa niyan. Kasi nga, siyempre, may kanya-kanya tayong pamamaraan ng paggawa. Kanya may kanya-kanya tayong mga kalidad kung paano gumawa. So, yun sa akin, share lang naman yan. Ito, tama naman to, walang mali dito. Yan. So, ito, re-repair naman natin. Ang sira naman niya, hindi siya, hindi naman, hindi motor. So, ayan, o. Uh, ganit na yung kanyang bushing, shafting. Ah, uh, yan, higpit na. So, papalitan natin ng ano yan, ng bushing, shafting.
Saka yung capacitor niya, papalitan na natin. Kasi isa na lang. Kasi pagka ganito, tingnan mo, napakapangit naman tingnan. So, yan lang. Uh, share lang naman yung atin. Hindi naman tayo naninira ng mga gawa ng may gawa. So, okay yan, okay. Lalo na kung wala kang mabilhan at nagmamadali ka, gusto mong magawa agad, okay yan. Yung sa akin is sa akin lang naman.